Dahil sa feeling Pokemon trainer ka, marami na ang nahuhumaling sa larong ito.
Pikachu, I choose you!
Gaya na lamang ng 24 anyos na si Mark, mula pa raw sa anime series, fan na siya ng Pokemon.
Nahilig po ako dito sa laro na to since nung in-announce nung Niantic yung game. So, which is inaabangan namin for how many years na rin po, na lalo na yung mga batang 90s, na inaabangan yung reality game. And eto, dumating na po.
Para raw mas marami ang mahuli, dumarayo pa siya sa Luneta. Pagkatapos sa Luneta, tumawid kami patungong Quirino Grandstand. Hindi pa man nagtatagal, nagkagulo ang mga tao.
Ito, rare.
Ano yan?
Vulpix, Ninetales. Pag nag-evolve, Vulpix. Ang cute niya, di ba?
Matapos nito, balik sa dating pwesto ang mga naglalaro. Pero muling nabulabog ang grandstand nang magsitakbuhan ulit ang mga tao. May sumulpot daw kasing rare Pokemon sa loob ng kalapit na Manila Ocean Park. Kaya kailangan nilang magmadali bago pa man ito maglahong muli. Maya-maya pa.
One of the rare Pokemon po si Lapras. Once in a blue moon lang din siya lumabas katulad ni Snorlax. Meron po kasing mga yung iba, may map po sila doon. So, ayun, nakikita po nila. Tapos yun, pupunta na lang po namin.
Si Mark, bigong makuha ang rare Pokemon pero marami naman daw siyang huli sa araw na ito.
Pinicturean ko na lang. <laughs> Yan po, di na ulit tumakbo. Nakaano po ako, bali 4 hours po. Naka total of 45 Pokemon.
Maraming reasons para ma-addict yung isang tao sa Pokemon Go. Una-una, syempre yung nostalgic throwback. Yung mga tao, especially yung mga batang 90s, yun ang hilig na dati, tapos na-revive ngayon. So of course, gusto nilang balikan yung nakalipas. Yung isa pa is yung factor ng escapism. Gusto natin mag-escape sa harsh realities ng buhay eh. Like for example, sa buhay natin, maraming stress. Siyempre, we'd like to relax and enjoy. With Pokemon Go, it's a different thing. Simple siya, uncomplicated. This is very different from reality and the violent games that we play.
Hango ang laro sa anime series na Pokemon o Pocket Monsters na unang naipalabas sa bansa noong taong 1999. Dito kailangang mangolekta ng Pokemons at makipaglaban para maging isang magaling na Pokemon trainer. Kaya naman ang mga batang 90s, relate na relate daw sa laro. Dito naman sa bansa, may mga nasnatcha na ng cellphones habang naglalaro ng Pokemon Go. Tatlong tao ang naitalang naagawan ng phone sa Bacolod nung nakaraang linggo lamang. Lahat ng mga hindi kaaya-ayang insidenteng ito, nangyayari pa rin kahit na ang app na Pokemon Go mismo, palaging may sumusulpot na paalala sa mga manlalaro na maging alerto sa kapaligiran o kaya naman iwasan ang pagpo-Pokemon Go habang nagmamaneho.
May mga netizens na rin ang nagpahayag ng hindi magandang nangyari sa kanila habang naglalaro ng Pokemon Go. Isa na rito ang 33 anyos na si Ryan.
Umaga, kauwi lang, tapos, syempre, galing sa trabaho, pagpasok mo, uwi ng umaga, alas 7. Lalakad ka, habang nagkakape, naghahanap ng makakatch. Suddenly, hindi mo mapansin kasi wala kang awareness sa lugar. Na-shoot ako sa kanal. Ang masakit, hindi ko nakuha yung Pokemon, nabasag yung cellphone ko. Ito yung naging sugat. Masakit kasi buto na nagputi siya, tanggal yung balat. Pinagawa ko siya, kaya lang ang mahal. Sabi ko, babalikan ko na lang. Eh, wala, hindi kayang bayaran eh.
Night shift sa trabaho si Ryan kaya naman daw madalas siyang puyat dahil sa paglalaro.
Puyat eh. Talo ka sa puyat. Tapos commonly yung anak mo, hindi mo na siya magpapa, hindi mo napapansin kasi lalakad ka na uli. Ganun yung napapansin kong... Kaya, in-uninstall ko din talaga.
Mula sa tatlong accounts ng laro, in-uninstall na ni Ryan ang app sa kanyang smartphone. Ayaw rin daw niyang mahook sa laro ang kanyang 10 taong gulang na anak.
Commonly, ang ayaw kong mangyari yung sa bata within 10 years old na katulad ng anak ko is aksidente. Given na malikot ng bata. Tapos, bigyan mo pa siya ng cellphone na nakatutok habang naglalakad. Wala na siyang pakialam sa surroundings niya. Kaya sabi ko sa anak ko, wag na. Wag mo na maglaro.
Dahil sa mga ganitong pangyayari, isinusulong ngayon sa Quezon City na ipagbawal ang paglalaro nito sa mga paaralan, simbahan at government offices.
It's a humble request to the Niantic Corporation Incorporated na i-exclude government offices and yung mga churches and schools. I-exclude nila dun sa kanilang Pokestops or kanilang door locations.